Magandang araw po sa inyo lahat mga idol. Bali ngayon mga idol ay yung alaga namin gagamba ay bibilad namin mga idol para bumalik yung lakas nila mga idol. Tsaka yung naka 15 panalo ng mga idol ay bibilad ko rin sa araw at para makainom na rin ng fresh water mga idol galing sa ulan. Kasi kagabi nga ay umulan. Kaya yun, para makainom na rin mga idol. Kaya tara, let's go! Mga idol, bibilad natin siya sa araw. Dito natin ilalagay para makasipsip. Yun. Ayan na. Yan mga idol. Naghanap siya. Ayan siya. Ayun. Tatago. Ayan siya mga idol.
Ah, yung takip.
Nandaan. Diyan lang yan kasi ano. Kahit nandiyan pala yung takip. Ala, nakawala na yung kuwan pala natin.
Oo.
Teka lang mga idol. Ayan mga idol, uminom na siya ng tubig. Yun.
Saan yung tubig niya?
Yan, yung pinakatubig ng ano, ulan. Yan, sumisipsip na siya mga idol, oh. Tubig ulan. Ito, ilalagay pa natin tong isa. Tignan-tignan mo na kaya, baka mawala.
Ay, nakawala na pa. Ayun po.
Wala mga idol ah. Ito yung isa mga idol. Lalagay natin.
You are you.
Yun.
You. Kumae.
Yan siya. Para makainom din siya ng tubig.
Ay, makakawala pa.
Hindi yan.
Kunin mo.
Hindi yan. Tignan-tignan mo lang yung isa doon. Ayun, uminom na yung isa ng tubig oh.
Ayan siya.
Wala, nagkakasya.
Ayan. Galing niya, no?
Hindi.
Huwag mo lang galawin na. Huwag mo lang.
Ben.
Papatihulog siya. Uy! Baka muna. Ayun. Ayun. Uminom na siya ng tubig.
Pa, dito muna.
Ayun yung isa. Ayun, ayun. Uminom na siya ng tubig mga idol. Ayun o. Uminom na siya ng tubig. Yan, ganyan dapat mga idol pagka nag-alaga ka ng gagamba. Kailangan ibilad mo rin siya sa araw. At para na rin makainom din sila ng tubig. Fresh water galing ulan mga idol. Ayun na, baka mawala mga idol. Gumapang na pala yun. Nawala na. Ito. Ayan siya. So ayun mga idol, no, babalikan na natin yung gagamba natin na binilad natin sa araw. At kukunin na natin mga idol, no. Ayun. Ayun mga idol. Yun, balik na natin sa lagayan mga idol. Tapos itong isa, balik na natin sa lagayan. Balik na natin sa lagayan yung isa din. Yun. Balik na ulit natin sa lagayan mga idol. So yan mga idol, hanggang dito na lang ang video na to. Maraming salamat. God bless po sa inyo lahat. Bali, abang-abang na lang po sa ibang mga upload namin mga idol. So yun lang.